Mga apat na linggo na ang nakaraan nang umatake ang Iran sa Israel gamit ang mga dalawang daang ballistic missiles nito. Ngayon lang araw na ito, October twenty-six, twenty twenty-four, ibinalita at inamin ng Israel na nagsagawa na sila ng pag-atake sa Iran bilang pagtupad sa pangako nito na kanilang paghihigantihan ang Iran sa ginawang ballistic missiles attack nito noong October one sa Israel. Matinding mga pagsabog ang nangyari ngayon sa Tehran. Nagulantang ang maraming mga residente sa naturang lugar nang marinig ang mga sunod-sunod na pagsabog. Wala silang kamuwang-muwang kung ano ang pangyayaring ito hanggang sa kanilang malaman na sila ay under attack na pala ng Israeli forces. Ayon mismo sa Israeli military, nagsagawa sila ng strikes on military targets in Iran. Marami ang mga nagsasabi na talagang aatake ang Israel sa Iran at hinihintay lamang nito na matapos ang isa sa mga importanteng holiday ng mga Hudyo. Ito yung Simchat Torah. Natapos ito kahapon lamang. Nagsimula naman ito noong October twenty-four hanggang October twenty-five. At ngayon, October twenty-six, ginulantang ang Tehran sa isang napakalaking pagsabog na nangyari. Ayon din sa Israeli military, hindi nila pinasabog ang energy infrastructures ng Iran. Mabilis na kumalat ang balitang ito dahil ang paghihiganti ng Israel ay matagal nang sinusubaybayan ng mga reporters, ng mga vloggers at ng mga viewers. Marahil kayo na nanonood ngayon ay matagal nyo na ring inaabangan na ang Israel ay maghihiganti sa Iran. Lalo na na sinabi ni Benjamin Netanyahu, "Anyone who hurt us, we will harm them." Hindi raw mananahimik ang Israel. Kung sino man ang gagawa ng pag-atake sa kanila ay aatakihin din nila. Lubhang nabahala ang Arab world dahil sa balitang ito. Dahil maaari daw itong magsimula ng isang napakalaking kaguluhan sa Middle East. Dahil ang Iran ay hindi rin nag-iisa maliban sa kanyang mga proxies gaya ng Hamas, Hezbollah, Houthis at Resistance Group na nasa Iraq at Syria. Suportado din ito ng Russia at China. Ang ikinababahala ng Arab world kung sakaling napakalaki ng maisagawang damage dahil sa strike ng Israel sa naturang lugar, marahil hindi magsasawalang kibo ang Russia at China. Malaki rin ang possibility na gagawa ng aksyon ang mga allied ng Iran. Iniisip din ng Arab world na kung sakaling pagtulungan ng Israel, hindi rin magsasawalang kibo ang United States of America U K, Australia, Canada at iba pang mga allied countries ng Israel. Kaya lubhang nabahala ang Arab world dahil magiging sentro ng digmaan ang Middle East. Huwag naman sana mga kaibigan. Sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Israel, tinatayang nasa mga twenty-eight thousand na mga Pilipino ang nasa Israel. Mag-ingat po kayo dahil every now and then maaaring may gawin ang Iran. Lalo na nakahapon ang chief ng I R G C na si Hossein Salami nangako na muli silang gaganti sa Israel kung sakaling umatake ang Israel at atakihin nito ang kanilang mga sensitibong sites gaya nga ng oil facilities, nuclear facilities at military bases. At sa mga nabanggit na sites, isa rito ay inatake ng Israel. Ito nga yung military bases ng Iran. Dahil fresh na fresh pa ang balitang ito, ilang oras lamang ang nakalipas mula nang umatake ang Israel sa Iran, hindi pa gaanong malaman kung gaano kalaki ang damage na naisagawa. Basta't isa ang malinaw, ayon mismo sa Israel, precise attack at deadly ito. Hindi katulad ng mga nakaraang balita. Merong mga pangyayari na hindi inaamin ng Israel na sila ang may kagagawan. Tulad na lang ng pagsabog ng walkie-talkies at pager sa Lebanon, hindi ito inamin ng Israel. Maging ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh sa Tehran, hindi ito inamin ng Israel. Pero ang nangyari kanina lamang na kung saan inatake na nga ang Iran, agad na inamin ng Israel na sila ang may kagagawan nito. Talagang ipinadadama ng Israel sa kanyang mga kalaban na hindi sila basta-basta na pagagalaw at patatalo sa mga ito. Ayon naman sa report ng The Washington Post, habang isinasagawa ng Israel ang kanilang operation sa Iran, tumawag ang Defense Secretary ng United States of America na si Lloyd Austin sa Defense Minister naman ng Israel na si Yoav Gallant. Nagsalita na rin ang Iranian state media. Kinumpirma nila na Israel nga ang may kagagawan. Naniniwala sila na ito na ang umpisa ng gagawing pag-atake ng Israel sa kanilang lugar. At alam niyo ba mga kaibigan, lumabas sa media ang kampo ng Israel. Nangako sila na hindi raw ito ang huling pagkakataon na sila ay aatake sa Iran. Ibig sabihin nito mga kaibigan, meron pang mga susunod na pag-atake ang gagawin ng Israel sa Iran. Dagdag pa ng Israel na sa unang pag-atake nila, priority daw nila ang lahat ng military bases ng Iran. Una raw nilang sisirain, espesipiko nilang tatargetin ang air defense system ng Iran at mga missile installation nito. Kasama na rin daw nilang sisirain ang mga radar system ng Iran. At kung atin namang iisipin ng mabuti, Talagang hindi ito ang magiging huling pag-atake ng Israel dahil uunahin daw nilang sirain ang mga radar system ng Iran, air defense system, mga missiles. Ibig sabihin, ito ay initial lamang upang masira lamang ang mga air defense system ng Iran at ang radar na kung saan ito ang dumidetect kung meron ng umaatake sa kanila. Kaya kung ito ay masira na, sunod-sunod na ang gagawing pag-atake ng Israel sa Iran. Dagdag pa ng Israel, importante daw ang pag-ataking ito dahil dito pilay na pilay ang Iran at maging ang mga missile storage nito ay wawasakin daw ng Israel para hindi na raw ito makapagsukli pa sa Israel. Dagdag pa ng Israel na bago sila gumawa ng pag-atake sa Iran ay kinausap na nito ang United States of America. Ibig sabihin ay aware na ang Amerika sa araw na ito na ang Israel ay talagang aatake. Nakapagtataka lang ang statement ng United States of America dahil inamin na nga ng Israel na nagpaalam sila sa United States of America bago sila gagawa ng pag-atake sa Iran. Pero naglabas ng pahayag ang United States of America. Ayon sa kanila, U S has no involvement in such attack. Pero ayon naman sa White House National Security Council spokesman na si Sean Savett na ang ginawang pag-atake ng Israel sa Iran ay nagpapakita lang daw ito or nag-e-exercise lang daw ang Israel sa kanilang self-defense. In response lang daw ang ginawa ng Israel dahil sa mga ballistic missiles na tinira naman ng Iran noong October one. Antabayanan lamang ang mga susunod na balita, mga kaibigan, sapagkat napakalaki ng balitang ito. Sa ngayon ay wala pang gaanong information kung ano na ang nangyayari sa loob ng Iran sapagkat kasalukuyan pa na nagsasagawa ng pag-atake ang Israel sa kanilang lugar. Hindi pa nagbigay ng information ng Iranian government kung meron bang mga casualties at kung gaano ba kalaki ang naturang pag-atake ng Israel.